So, alam ko naman medyo malayo ito, tago. So, ako po ay nagpapasalamat dahil malayo man eh talagang nag-e-effort po kayo na makapunta. Ayan, Chi. Sarap?
Kagat mo, Chi. Hindi ka na rin humingi.
Oh, sige.
Masarap naman. May ganyan pang itsura.
Sige nga, sige nga. Paano daw ang masarap?
Kagat ka, tapos masarap.
Uy, ayan na mga farmer, sa magandang buhay, syempre. Magandang buhay. Papasalamat na naman tayo dahil nakita natin ang araw na ito. Syempre mga ka-farmer. So, pasalamat tayo sa panibagong araw na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. So, tayo naman ay aakyat na naman. Ito na naman, ulit-ulit lang tayo. Ganda ng talbos, oh. Ulit-ulit lang tayo. Malakas ang hanging amihan. <laughs> Ayan, hindi magandang mamalengke ngayon. <laughs> Dahil sa palengke sasabihin mo, ba't walang isda? Maalon. Pangit ang panahon. Yan ang po ang dahilan nila. May buwan. So, yan po ang mga iniilaga natin pagka tayo ay nagma-market adventure, lalong-lalo na pagka ang target natin ay mga isda. Dahil syempre, wala pong gaanong huli. So, wala din tayong makukuhang mabibili at mabivideohan ng magagandang isda, no? So, ganon. Tapos, sana busy ngayon. Kahapon eh, new normal na ba ito? Tinatanong ko. Kaya lang, syempre, lagi ko din pong inaano ng dahilan, di ba? Lagi din nating binibigyan ko ng dahilan na ayoko din kasing umasa na parang, oy, ito na yun, di ba? Hindi, hindi. Lagi ko din iniisip, oh, baka ano lang, baka marami lang balikbayan. Yun naman ang naisip ko ngayon. So maraming balikbayan at hindi pa alam niyo na, nagbakasyon, di ba? So tingnan natin hanggang February. February, March, o isang taon tayo. So makita na natin yung cycle ba. Hopefully ay makapag-invite pa tayo ng mas maraming bisita, syempre. So alam ko naman medyo malayo ito, tago. So ako po ay nagpapasalamat dahil malayo man eh talagang nag-e-effort po kayo na makapunta. Kaya ako nag-iisip ng team. Baga yung tema ng kainan na kahit malayo ay magkaroon po kayo ng rason na piliin dito sa amin mag-spend ng birthday, simpleng lunch, or babiyahe dito na magnananghalian. Kunyari, napadaan, papuntang Baguio, mga tipong ganon ba? O doon na tayo kahit medyo mapapaano ng kaunti. So, ayun po, no? Isip tayo ng dahilan pa para maging rason na dito na lang po kayo mananghalian. So, ayun po. Pero, ayun nga, yung mga nagbe-birthday, na-invite ko po kayo kung gusto nyo ng simpleng celebration na pagkatapos pong kumain na may konting kwentuhan. 'Di ba? Maaga kayong dumating dito. Yung mga bata, may playground na rin naman, simpleng playground, so hindi na rin naman po maiinip. At meron pa akong iniisip, kaya lang medyo malaking project din. Yung dito sa dulo ng dulo ng fish pond na medyo may iniisip akong konting <laughs> gimmick din, ano, pero saka na muna. Pero hint, hindi po swimming pool. So ayun, no. Hindi ko na muna sasabihin kasi baka maudot, hindi matuloy, eh pagtawanan pa tayo. <laughs> So ayun lang. Ito na tayo pang ano natin. So nagkaubusan ata ng soft drinks. Ayan, check natin yung soft drinks. Bumili na rin ako ng mga sibuyas, yung pineapple juice, tubig. Guys, tingnan nyo yung Coke natin. Sakto ba yung Coke natin? Baka mamaya mabitinan tayo ng Coke. Ilang ano case yung Coke natin? Malakas din eh. Baka kahit dalawang case siguro. Patakbo tayo.
Meron pa isa dito.
Na? Ayan o, naandito na po si Nanay LP. Ang matagal na nating hinahanap. Sabi ko, bakit kaya hindi nagpaparamdam? <laughs>
Eto, nahuli mo na.
Oh, ayan. <laughs> Thank you. Thank you po, Nay. Batiin niyo po si, ano, Kuya Bobot.
Bobot at saka si Emma.
Oh, ayan. Ate Emma, Kuya Bobot, hello po sa inyo. Sa Dubai sila, di ba?
Dubai.
Dubai, oo, tama.
Manonood yun.
Oh.
Araw-araw yun nanonood. Maya't maya pagka na.
Pag binabati ko daw siya, si Kuya Bobot ang nagre-report. Ayan.
Pero lagi ko kayo naalala. Sabi ko, ano, nakita ko tapos minsan binuksan ni sabi, Anay, mag ano kayo kay Kafarmers. Kasi, ano, yung binati kayo, tapos yung nakita nyo, yung mga anak niya. Eh, nakita ko na nga si, ano, ba, naggagala, naglalakad.
<laughs> Ayan. Si Naynay. <laughs> Ayan. Thank you po, Nay. Thank you. Oh, palakas kayo, ha. Sa susunod, nagja-jogging na kayo kung makikita. <laughs>
Ba, oo, talaga, naglalakad ako araw-araw.
Ayan. Teka, tama na natin dito. Ayan, oh, mga balik ano natin. Mga Mga bumabalik, kaya <laughs>
Farmer, yes.
thank you, thank you. Saan kasi kayo galing sa Tarlac?
Ganda dito.
Ano po?
Paniqui.
Oo, Tarlac. Ayan, ikutan ko lang po muna yung may ano. Ayan na. Mukhang <laughs> eto na naman tayo. <laughs> Eto na naman, normal scene. Ayun. Hello, ay gusto niyo bumati sa vlog pala.
Nasa siya.
Ah, nasa CR, ayan.
Ay, wait lang po. Nasa CR po.
Oh, ayan, yung mga galing pa pong Sydney from saan kasi sa, hindi ako familiar sa lugar eh.
Australia po.
Hindi yung ano, yung La Union.
Ay, sa La Union po.
Ano kasing lugar?
Balawan, La Union.
Palawan.
Balawan.
Ah, Balawan. Alam ko, Bawang.
Balawan. Mas malayo pa po yun.
Oo nga, narating ko lang eh. Siguro dinaanan namin papuntang Ilocos. Gusto niyo bumati? Oh, from Balawan, La Union, Sydney, Australia.
Bati, shout out! Shout out, Sandy!
Shout out!
Woo!
Shout out sa mga taga Balawan at Sydney, Australia.
Ayan.
Shout out, Balawanians.
Ayan, thank you po, thank you sa pagpasyal.
Shout out to my mommy and dad who came from Australia.
Do you know Jordan?
Woo! Yeah, my hat is like that.
Huh?
I'm the best basketball player.
<laughs> Ah, you know, huh?
He's the best basketball player. <laughs> Thank you, Ka-Farmer.
<laughs> Thank you po, thank you. Paano na kayo? Diretso na kayo?
Magstay kami ng overnight dito sa San Fernando, Pampanga.
Ah, talagang maglayo pa kayo, ha?
Airport.
Oo.
<laughs> Sige po. Ayan. Ayun, may birthday. Sino daw po ang birthday girl? Ayun, ah, sige. Ah, ano natin? Kakantahan natin. <laughs> Taga saan po kayo dito?
Ano kami?
Ah, Bulacan pa. Ayun. Maraming salamat. Sige, sige. At anuhin natin yan. Ayan, may birthday pala. Siyempre, kakanta tayo. Oh, ayan.
Ito yung kapatid ko, si Carlo. Yung binabati mo dati.
Oh. Ayan. Oh, Nay.
Oh.
Thank you, ah.
Babalik.
<laughs> Thank you, thank you po.
Babalik ko dahil maigi na ako, di ba?
Oh, sige, sige.
Babalik na.
Thank you po, thank you.
At ikaw din, mag-iingat ka, napapagod ka masyado.
Oh, nag-enjoy naman ako, kaya hindi ko ramdam. <laughs> Uy! Ano?
Hindi na nga.
May bago tayong t-shirt mga ka-farmer, ha? Papakita natin yan. Napakaganda. Bago na namang design. Siyempre, kailangan New Year, bagong damit. <laughs> Oh. Ayan po yan. Wala tayong ano, ne. Pwede ba natin pakita, Mama Beth? Ayan, pakita natin. Pakita natin yung design. Si Bebe nag-design ito, so bago po yan. Ayun, no. Ang ganda, may long sleeve, oh. Oh. Ayan, ha. Oh. Ang ganda, oh. Ayun. Oh.
Buti hindi nagpilit ng long sleeve to ngayon.
Maragulo. Malaking kuya.
Ha? Ano yan, Chi? Sarap?
Kagat mo siya. Hindi ka na rin humingi.
Oh, sige.
Masarap naman. May ganyan pang itsura.
Sige nga, sige nga. Paano daw ang masarap?
Kagat ka, tapos masarap.
<laughs> Oh, sige na, tara na.
Yum, yum. Kanta tayong happy birthday, Rowan. Wala pa doon. Bluetooth.
Nasaan ang cellphone? So, marami na naman tayo. Expected natin, 11 pa lang po. Oh. Ayan na. So,
Sing tayo happy birthday na.
ayan lang, yung drinks daw muna. <laughs> Kasi sisingit namin yung kanta. Ayan, medyo ano tayo, na-delay. Medyo ganito lang pero tuloy-tuloy ha, busy ha. Nanay LP, pauwi na, going to Rizal. Ayan, going to Rizal na po yan. Nanay LP, nakapasyal din po siya.
Kasi mama, wala naman ito.
Okay, let's go.
Happy birthday, Rowan. Sing happy birthday. Muna kami.
Wala si Jello eh. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday po! Oh. Ay. Leche flan! <laughs> Thank you, thank you! Ayan, eto! Nagbabalik! Ayan, oh. May babatiin po kayo. Napalaban na naman, ha. <laughs> <laughs> Ayan, may babatiin po kayo. Teka, saan pala kasi galing?
Plaridel.
Oh, Plaridel. Oo, tama, tama. Ayan. Thank you, thank you. Mga kayong babatiin?
Binabati ko po yung asawa ko dyan, si Ken.
Wala, ayan. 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 Thank you, thank you. Enjoy.
Thank you po.
Ayan. <laughs>
Pero mabilog din si Basilio.
Yan, mga nagbabalik po. Nakakatuwa. Oh. Matawag? Nako, ano yan? Magtatanong niya kung open, kung may lechon pa. Ayan, oh, from Moriones po, Moriones. Pero kayo, ayun, Batasan.
Batasan.
Ayan, bati na po kayo.
Hello po. Happy New Year po. <laughs> Kain na po tayo dito sa Ka-Farmers.
Oh, muntik na naman maubusan.
<laughs> Oo nga.
Hindi, marami na po kasi alanganin na yun, ano?
O, Joanne, nandito kami.
Oh.
Naubusan na kami ng lechon.
<laughs> Ayan, thank you po, thank you. Ayan, may mga bago pa tayong dating. Na ano na ako, na tengga ako sa kusina. Ubos naman na ang lechon ng aga-aga. Ayan.
Manay. Hello po.
Naubos niyo yung 4 na kilo? Bilib ako sa inyo, ha?
Hindi po.
<laughs> Nagulat ako, 4 na kilo eh. Ayan.
Pwedeng ano?
Pa-picture daw.
Ayan.
Shout out.
Hindi.
Ano?
Pa-picture sa kanya.
Ah, sige, mamaya.
Sige, sige. Ayan pala, magpipicture po sila. Ayan. Shout out na, shout out.
Lorna Search.
Oh.
Dito kami kay Ka-Farmer. Yeah. Kumakain kami dito ng lechon.
Ay, salamat.
Sa mga Balagtas family, tsaka sa mga langit.
Talo kita!
Pag siya naman ang nandito, kayo naman ang babatiin.
Oo nga.
Ganun lang, bawi-bawi lang yan.
Napauwi na siya eh.
Oh.
Picture nga tayo, remembrance. Just me and you.
Sige po, sige, tayong dalawa. <laughs> Ayan na. Time check, 1:05. Mga farmer, pero 12:30, wala na po tayong lechon. May mga namay tabi kasi may tumawag po yung family ni Tito Pons Bernardo. Ayun, late Tito Pons Bernardo. So, ayun po. Hoy, Shadow, alis ka dyan. Masagasaan ka. Ano po, yun, pupunta sila at nakapagtabi naman tayo. So, ayan, another successful day na naman. At ubos na naman po ang lechon. Ako'y nahihiya na naman. Pero napagbigyan naman po halos lahat. Pero may mga natanggihan din. <laughs> Hindi naman pala halos lahat. At may natanggihan din pong mga ilang customer. So, pasensya na talaga dahil alam niyo naman, hindi naman tayo pwede mag-prepare ng napakarami. Ayan. Sige, thank you! Maraming maraming salamat! <laughs> Ayan, mga ano, ang dami nating bisita ngayon. Full house na naman. Hindi, maaga nag-umpisa kaya hindi po kami gaanong nabigla. Hindi kagaya ng ano, 9:30 pa lang may mga pumupunta na eh. 9:30, 9 o'clock, may nag-take out na kaagad. Oh, so hindi pa naka-uniform eh. Nagsa-serve na. Yan naman po ang kinaganda ngayong linggo. Hindi kagaya nung 10:30 wala pang bisita. Pagdating ng 11 eh dagsa na yung mga bisita. So ngayon ay Ma'am Ruth! Sino? <laughs> Ah. <laughs> Ayan. Ay. Ayun. Oh. <laughs> Nasaan na? Ayan. Happy birthday! Birthday mo pala eh. Ayan. Oh, birthday boy. Oh, may mga babatiin po kayo.
Wala naman ako, farmer.
Ayan.
Out sa mga taga-Kabalantian, Bacolor.
Bacolor, Pampanga, mga idol po nila kayo.
Ah, Kabalantian, yung sikat yung suman.
Opo,
Suman, yung tamales.
Ayun.
Newlywed po.
Oy! Congratulations.
First date namin ngayong taon po sa restaurant nyo. Sobrang Opo, ex.
Ex ka na lang ngayon. Ex-girlfriend. Ayan.
Yun.
<laughs> Thank you po, thank you. <laughs> Ah, di na ako nakapag-ikot eh. Ayan, oh, from Valenzuela City.
Angeles.
Oh, Angeles po.
Angeles, shout out to, ano kasi yun?
Sakaba. Sakaba. Toda.
Sakabatuda.
Thank you. Happy birthday, Alay.
Ayan, sila naman ang Valenzuela kayo.
Happy birthday, Alaya.
Birthday.
Ayan.
<laughs>
Ayan, thank you po, thank you.
Birthday mo. Happy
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 birthday.
birthday. Shout out Santos family.
birthday.
Yay. Thank you.
<laughs> Thank you po, thank you.
Thank you, Idol.
Ayan ah. Di na nga ako nakaikot gaano dahil wala na, tengga po ako dito. Time check, 2 o'clock. Oh, ayan na, oh.
Lama! Pag kami na
Day to you. Nasaan na yung may birthday? Naglalaro yata. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday po nung, ayan, bata. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To Yahoo! Happy birthday! Leche plan! <laughs> Wala tayong cake. <laughs> Ayan. Thank you po, thank you.
May gusto po kayong batiin?
Happy birthday, Nicole!
Thank you, Kafarmers! Thank you, thank you po, thank you. Galing po silang Manaoag. May gustong batiin? Sa vlog? Ay, taga saan po kayo?
Happy birthday po sa my birthday.
Ah, dito lang.
Right lang din po.
Alright. Ooh. Ayan, thank you, thank you. <laughs> Adel Grace. Doon nag-aaral si ano, yung panganay ko. <laughs> Ayan, taga-Arayat pala sila. Nakakatuwa naman. Dumadami na rin naman ang mga ano natin, mga taga-Arayat. Romel namamasyal, oh. Ganda ng motor. Oh, parang hindi, parang sarap sa alikabok na sa putik ka nito ah. Na. Oh. Ay, grabe, hindi.
Tara po, rice na tayo.
Paano mo pinupunasan yung ano niyan? Oo.
Nalilinis lang. Ganun lang kalinis na nalinis.
Ayan na. Oh, alas 3 mga farmer. Ayan, marami pong salamat sa lahat ng pumunta. Pasensya na po muli sa aming mga pagkukulang. Kulang pa rin po kami. <laughs> Wala pa si Jello. Buti na lang po si Jaisel, yung mama ni Saysay, eh, napag-extra natin sa pagwe-waiter dahil talagang ano, kapos tayo sa tao. <clears throat> Tapos, ayan, bukas, abangan nyo, magluluto kami ng ube. Sabi ni Bebe, Martes na lang mag-day off, bukas pumasok. O sabi ko magluluto lang tayo ng ube. Tapos iuuwi nyo pa pag naluto. Kasi nanghinayang po ako doon. Sabi niya, traditional way daw ang gagawin namin pagluluto. Maghuhukay sa lupa ba. Ano. So, ayun, tingnan na lang natin. At sabi ko kanina, parang kulang na po ang isang baboy. Kahapon, may natira naman. Dahil dalawa pong grupo kumain ng lechon eh. Pero ngayon ay sagad. Kulang po yung ating linatag. Kasi mag-aalas 12 pa lang, ubos na na. Problema na ako. Sabi ko patay bebe. May sunod-sunod pa yung dating. So, pero hindi naman ko, yung dalawa naman. So, sobra naman po. Kaya ang hirap din balansehin, ano. So, sobra yung dalawa, kukulang naman po yung isa. Maganda sana yung matitira ay sakto lang na pampaikot naman sa susunod na linggo. Eh, nagpakatay pa naman ako nung Miyerkules ba? Para sa sisig at sinigang, 'di ba? So, ayun. Anong ano? Nasaan ba yung mga yon? So naiwan na lang pong mga bata ay ang ating Original. <laughs> Ayan. Yung original. Ayan, si Sheng Sheng pala na andyan. O yan. Naku po. <laughs> Daming lilinisin. Kahapon ganun din. So ayan, maraming maraming salamat talaga. Eto, mukhang kailangan pa natin ng isang ganito. Kasi ang ganda din naman kumain dito. Ating kubo, February pa lang po, may mga nakabook na dyan. <laughs> Kaya kung kayo po ay kakain, at marami-rami naman ang grupo, 15 up siguro, no? Mga ganon, 20, 15, much, much better kasi syempre doon natin ibibigay sa mas marami, no? So, ayun po. Enjoy! Yan. Nako, ibon ko pala. May nakauwi kaya? Ayan, abangan nyo na lang sa kabilang channel, mga ka-farmer. Dahil ilan kaya ang nakauwi. Maraming salamat pala kay Nanay LP. Ayan, Nanay LP, maraming salamat po. Kahit nagre-recover pa lang po kayo ay talagang sumilip kayo. Ayan, tagal-tagal na eh. Sabi ko hindi nagpaparamdam. Nagkasakit pala si Nanay. Oh, buti na lang naka-recover pa. At ngayon ay getting better. Ay, pare. Magaling na. Ay. Ay, ay. Oh, ay. Ay.
Pabaldahan niya kanina.
Hey. Dito, dito. Dito yan.
Ay, Nay, madumi yan.
<laughs> May order pa tayo lechon bukas? Anong schedule mo? Wala pang baboy. Pahirapan po sa baboy. Kaya yung pinakilala sa akin na ano ni Ka-Farmer Rudolph, minessage ko, nasa Zambales kami, sa loob-loob ko lang, wala na daw mahanap. Sa loob-loob ko lang tol, tapos na sila <laughs> dyan. Nahuhuli ka na. So, ayun, maliliit pa daw. Naubos nga talaga ng ano, nung, syempre yung lechonin po naubos talaga nung ano, nung mga March pa yan, makaka-recover. So, 20 kilos siguro, mga maliliit. Si Tatay Feli, baka mga ilang linggo pa, 2 linggo. O, meron na pong mga lalabas. Teka. Ay, ano na? Yan na, linisan na. Tayo iuwi na. Tingnan natin yung mga itlog natin.
Ito, papaputol ko na. Kasi yung parking, nahihirapan din. Yung mangga kailangan medyo tumaas ng kaunti para makakapasok yung ano. Kailangan magputol tayo ng sanga. Sino yun? Ito, yung grabe, parking mga farmer, nahihirapan na po tayo. Ito, gawa natin ng paraan to. Tusang, didiretso na siguro. Kasi kung matatanggal to, medyo parkingan pa to eh. Ay, silip tayo sa mga itik. Basta na yung mga itik natin. May itlog kaya ang mga itik? Kumusta ang ating mga itik? Wala akong nakikitang itlog. Wala akong nakikitang itlog. Hoy, kain kayo. Parang na-intimidate sila sa ano, ayan na. Na-intimidate po sila sa mga darag. Okay. Ikot. Uy, alaws. Naninibago pa tong mga to. Binubusog naman, ano? Patay. Wala na. Sarap pa naman. Wala. Negative. Hala, kal na nga ito. So ayan. Wala po tayong itlogens. Antibiotic muna tayo para sigurado. Negative. Baka naninibago. Galing kasi sa cage to, yun ang problema eh. Ba talaga pagka kinuha mo, galing din free range ano. So, alam nila. Eh, hayaan na lang natin muna. Tingnan natin kung makaka-recover. Tayo naman ICC. Uy, ano to? May huli ba? <laughs> Ay, yung ano natin pala. Lapit na tayo magkahagod. Ayan oh. Ito ang naunang namunga. Ayan oh, malapit na. Oh, kita niyo yung bunga na yan. Siya po yung naunang mamunga. Lapit na. Lakas ng amihan, oh. Lakas po ng amihan.
So ayan, thank you po sa lahat. Nako, di pa pumapasok si ano, ayan, mayroon dyan yung mga ibon natin. Ilan kaya ay nakauwi? Kita ko na kaagad si, ayan oh, red, red check, 1, 2. Na natin kung ilan na nakauwi. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.